Hi guys, it's me again, Angelo. Welcome back to my channel. So maulang Friday sa inyo, maulang hapon. And ayun, nandito tayo sa UN Square sa may United Nations kasi na two hits tayo ni Grab about sa ating NBI clearance kasi napansin ni Grab na expired na yung ating NBI clearance. So nung time na yon, Saturday last week, eh hindi ako makapag-upload ng NBI clearance sa ating driver's app kasi nga expired. Pero sabi ni Idol Kadada, isubmit ko lang, kaya ginawa ko as compliance lang, eh sinubmit ko yung expired license, I mean expired NBI clearance na picture, tapos binago ko lang yung year. So 2025 ko nilagay and January. Ayun. So since nakuha ko naman siya, hinihintay ko lang ma-verify ni Grab yung uploaded NBI clearance ko which is expired para makapag-submit ulit tayo ng panibagong documents na legit hindi na expired. So June 15, 2025 na yung expiration date ng ating NBI clearance. Ayun, ang dami ko ng kuda. So let's go back to business. So ano ba gagawin natin? Kundi babiyahe tayo sa Grab Airport. Kaya samahan nyo ako guys. And speaking of Grab Airport, meron tayong advance booking na nakuha habang nandito tayo sa UN Square parking area. Eh nag-scan tayo ng ating booking planner. Ayun, so dalawa yung nakita ko for today kanina actually. So isang 7:15 PM sa may Intramuros Bayleaf, and then yung pangalawa sa may Paseo, sa may Makati. So kinuha ko yung mas malapit na advance booking, 5:45 PM sa may BDO Equitable Tower. Papakita ko sa inyo guys yung pinagsasabi ko. So ayan, sana makita nyo. Punta tayo sa ating booking planner. Ayan, for today, June 21. So ayan, yung ating advance booking, 696 pesos, pero babawasan pa yan ng commission ni Grab later once na na-activate yung booking. So as you can see, parang 7 km almost yung layo natin sa pickup location, pero all goods lang yan kasi parang pa-same lang yan ng pagpunta natin sa Terminal 3 kung gagapang tayo. So ayun, puntahan na natin yung ating advance booking. So gumagalaw yung aking <laughs> mount kasi niluwagan ko siya para ayun, madali ko ma-adjust. So yun nga guys, 4:54 PM na. So batch na tayo dito sa parking area at punta tayo sa may Makati, Paseo de Roxas. Okay, so yun na, tama, Paseo de Roxas, Bel Air, Makati. Alright, so na-Google Map ko na siya and later na lang guys. So ayun guys, yung Google Map natin. So 30 minutes yung estimated time of arrival natin sa BDO Equitable Tower, Paseo de Roxas. So goods yan. 5 PM eh, mag-activate or mag-auto-activate yung Grab app natin. Okay, mamaya na lang guys pag malapit na tayo sa pick up location.
So ayun guys, 5 PM nag-auto-activate na yung booking natin sa ating driver app. Pakita ko sa inyo. So ayan, <laughs> yung Google Map natin nasa baba, tapos ito si Grab Navigator. So ayan, 45 minutes daw. <laughs> Sakto lang sa ating pickup. Alright guys, update lang, dito tayo sa may kanto ng Makati Avenue. So nag-message si ma'am na 5:45 pa daw siya. Tapos sabi ko okay lang kasi mahirap nang malate tayo at tayo malate. Eh biglang nag-message ulit siya na ba't parang iba daw yung message sa Grab, sa driver, something ganun. <laughs> Kaya ano na naman to Grab, <laughs> anong message yun? Mamaya daw i-explain ni passenger. So dahil matraffic dito sa Makati Avenue, kaninang 5:40 yung estimated time of arrival natin na bago na naging 5:45 PM na. Pero si ma'am sabi papalabas na daw siya. So ayun, mukhang mauna si ma'am maghintay sa atin, si passenger. O sana hindi siya mainip at ayun, mapagalitan tayo. <laughs> So ayun guys, dito na tayo. Medyo malapit na, 8 minutes na lang daw sabi ni Google Map. Yung time of arrival kasi ni Grab Navigator masyadong malayo pinapaikot, kaya na Google Map na lang ako para may option tayo kung saan mas malapit. So maya maya lang guys. Okay, nasa labas na daw si passenger.
Okay guys, passenger drop off na tayo dito sa may Terminal 3 departure area. Ayun, goods naman. Kaso kanina akala ko mapapagilan tayo or masasermonan kasi nakadalawang ikot ako dun sa Valero Street dahil si ma'am nasa Paseo de Roxas pala talaga siya nag-aantay. So hindi ko alam na allowed mag-pick up dun sa harap. Tapos walang signal. So no choice kundi maghintay tayo na makatawag sa passenger using regular phone call. So yun, dahil nga, dalawang ikot yung nangyari sa akin bago ko siya na-contact. And sabi pa naman sa message niya, 5:32 na, ay 5:36 na, nandito na ako sa baba. Tapos 5:46 na, <laughs> wala pa daw ako. Sabi ko, ma'am, nandito ako sa baba, dalawang beses na ako sa likod, paikot-ikot. Eh, bago pa yung pag-alis ko dun sa ano eh, sa UN Avenue, nag-message na ako, or nung na-read niya yung message ko pala, nagtanong na ako kung Valero Street Access Road po ba yung pick up. Eh, di siya nag-reply sa message kong yun. So sabi niya, ba't ganon? Iba daw yung driver message sa driver app. Which is, ang sabi niya, explain niya sa akin kanina na iba daw yung driver, ganito, tapos naka Toyota. So wala, ma'am, baka ano, dalawa yung ano nyo, booking na ginawa. So marami nga siyang pinakita sa akin na booking na kinancel niya. Merong 9 PM, merong 6:45, and good thing, eh, isa lang yung active na booking niya, which is yung sa akin nga. So ayun, goods naman, nag Skyway kami, napaaga siya ng arrival. Tapos while dropping off si madam dito sa departure area, eh nagkaroon tayo ng Grab Airport booking from NAIA Terminal 3 arrival bay 10 to 12. Then dadalhin natin si Idol sa Alabang, Wawa Street. So first time natin na magda-drop off sa may Alabang. So ayun, traffic papunta sa departure, I'm sorry, sa may arrival area. Pakita ko sa'yo guys. So ayan, status ng departure.
So dito muna tayo. So traffic, pagbaba at pag U-turn. Mamaya na lang guys. Alright guys, nag-message si passenger. So nasa bay 12 daw sila. At aabangan na lang tayo kasi baka malobat na siya. So dito tayo dumaan para iwas sa pagkaipit, tapos magka-cut in na lang tayo dyan sa may dulo ng departure. So traffic na rin talaga kanina sa departure kasi hindi nagpapapasok dyan sa may outer lane. So dito tayo, naipit din. Okay, mamaya na lang guys, pag malapit-lapit na sa bay 12. Ito na talaga. O, diba? Doon lang talaga nagta-traffic. So, yun. Malapit na tayo. Approaching arrival bay 1. So, traffic na rin. And meron pa yata ang aksidente. May airport police. At ito. Anyway, <laughs> chismis lang konti. Okay guys, approaching bay 10 na tayo. So facing na tayo dito sa second lane.
And tingnan natin. Sana hindi sila marami. Okay. Pumasok tayo ng lane. Okay, approaching Bay 11. Hazard tayo para makita nila Idol Paul. Okay. Ay, tatlo lang sila.
I-ready mo na yung plastic mo ah.
Ay, kita siya.
Sagi ba? Sige, sakay ka na.
Kuya, pwede bang ibaba to? Kasi nahihilo yung anak ko eh.
Alin na window? Ah, sige.
Naku siya na. Mga ano.
Nalubat na rin ang buti umabot. 1%. <laughs>
Okay, kaya kaya men.
Welcome to your Grab ride. Your safety comes first. All Grab rides are monitored for the safety of our
Saan ito daan natin sa service road
Ito kung sa
passengers and driver
o SLEX
express na.
partners.
Express na? Ah, sige.
Should you require assistance, please use the Safety
Para ano?
Mabilis.
Mabilis, pare-pares tayong ano.
Center in the app.
Okay guys, passenger drop off na tayo. So completed na yung booking na Grab Airport from NAIA. So we earned 908 pesos in total kasama yung SLEX toll fee.
So dito tayo sa may Muntinlupa, Alabang. Bayan-bayan tayo. Bale siguro sa may Sucat na lang tayo lalabas is service road. At mukhang maluwag naman kanina nung pagkasilip natin. Hanggang makabalik tayo ng Terminal 3. Right, so there you go guys. Maya maya na lang ulit pag meron na tayong panibagong Grab Airport booking. Alright guys, meron na tayong panibagong Grab Airport booking. So time check, 8:49 PM tayo pinasukan dito sa may Nichols. So yan. Sa may location, Purok
Passenger is sharing their location.
San Mateo. <laughs> Hindi atay. Ang layo. Sige, palag-palag na to guys. San Mateo. Here we come. <laughs> Yun, akalain mo yun. Basta wala yung mga pink na pusa, yung mga daga maglalaro. So no U-turn dyan mga idol. 1, 2, 3, 4. Tapos yung dalawa pa kanina na una. So good job sa inyo. Shout out, shout out sa inyong lahat. <laughs> Ay nako, mga Pilipino talaga. Baka pwede nyo naman bilisan ng konti. Kaya ba today yan? Yung pasahero ko naiinip na sa Bay 7. Punta pa kami San Mateo. Ayun. Ito si Idol na naka-Vios. Good job. Eh hindi pala siya mag-U-turn na. <laughs> Idol, good job ko dyan. Thumbs up. Thank you.
Ano na, mga meter taxi. Let's go, let's go. <laughs> Bahala ka dyan. Okay guys, sa bay 7 daw sila. So mamaya na lang. Ayun guys, passenger drop off na tayo dito sa San Mateo. So medyo malayong San Mateo yung bahay nila Idol. So actually, boundary siya ng Antipolo and San Mateo eh. Kasi dito sa may Lilac ako dumaan, Marcos Highway tapos Lilac. And ayos lang naman kasi malapit siya sa bahay, sa town. Kaya pinag-iisipan ko na umuwi muna saglit sa town para kumain. At nagugutom na rin ako. So ayun, mamaya na lang guys once na may panibago tayong booking. So sasagad tayo ngayon ng konti. Sana makarami pa. Pero goods na to eh, kasi dalawa lang naman yung kailangan ko na airport booking, Grab airport booking para sa incentives na 2,000. So kung hindi ako babiyahe ngayon, okay lang mamaya. Pero kasi si GF, si partner, nasa may Taft, malapit sa Pedro Gil. So sunduin ko siya. At ayun na, sasagad tayo ng konti. So may checkpoint. <laughs> And daming mga Officers. So, ayun. Later na ulit guys. Okay guys, 1:44 AM. Pinasukan tayo ng Grab Airport booking dito sa Terminal 3. So, nagbaka sakali lang tayo na kahit makaisa pa, isa pang biyahe. Kasi CGF eh nasa may Taft naman, sa may Gil Puyat. So, okay to kasi isang biyahe lang sabi ko para sulit bago ko siya sunduin sa Taft. Alright, so ayun na. Nandito tayo sa may Grab booth. And ang drop off nito pala guys sa may Caloocan Victory Liner. So ang fare niya is 990 pesos. Okay, so nandito na si Idol. Let's see. Okay, wait lang.
Ayaw dun.
Guys, arrive na natin. Okay.
Okay.
Tama po, nasa may Victory Liner po tayo.
Up.
Caloocan. Sige po.
10 pa lang ata. 10 pa lang. Hinabol na namin yung LRT.
Okay guys, so nandito tayo sa ating drop off location sa may Victory Liner sa may Monumento. So complete na natin itong booking na to. Ayan. So 990 pesos, confirm payment. So ayun. All goods for today. So Bali pumasok siya sa araw na to. Yan, 867. Tapos kahapon, Friday, nakatatlong booking tayo for 2176 pesos. So goods na to kasi hindi naman natin talagang kayang sagarin kasi may mga kailangan tayong gawing errands. So that's it for today's video. <laughs> So ayun guys, thank you for watching. I'm going to end this video kasi susundan ko pa si Beb, ang aking girlfriend, sa Taft. Mukhang meron na silang amats kasama yung mga friend niya kasi umattend sila ng lamay. So thank you for watching guys. See you in my next vlog. This is Angelo. Bye for now.